Alam nyo kung sino po kayo na tumulong kay Violy sa bahay.
Oh.
Saludo po ako sa inyo, sir. Maraming maraming salamat po. Kailan graduation mo?
Sa June po.
At is coming June.
Opo.
Congratulations.
Ayun po, dahil sa inyo po. <chuckles>
<laughs> Masaya ako para sa iyo, no?
Hmm.
Basta yun yung sinabi ko, basta tuloy-tuloy lang. Halos abot kamay mo na yung tagumpay na makakapagtapos ka na. Anong masasama? <laughs> Umiiyak na si Violy, mga kababayan, naluluha na siya. Ay, mga kababayan, mga kabarangay, dalawin muli natin si ano, si Violy, yung kanyang nanay at tatay. Marami na akong uh, pagbabago, uh, lalong-lalo na sa bahay ni Violy, mga kababayan. Ito na. Hello. Magandang hapon. Hi. <laughs> Kumusta ka na?
Okey lang po.
Kumusta nanay tatay mo?
Okey din po.
Okay naman. Oh, sige. Okay lang? Thank you. Hi, Tay! Kumusta? Pwede pa off mo na yung T V. Kahit sounds lang. Pahinaan mo lang yung sounds. Kumusta ang tatay? Oh, maganda na, maganda na yung mukha ni tatay ngayon. Malinis. Ha? Oy, ang pati. Oh, I'm happy for you. <laughs> Ah, may sounds pa. Pakihinaan mo lang. Si nanay, kumusta si nanay? Saan siya? Ay, nay! Ay, ang bait naman ni Doggy. May ilaw eh. Ayun, buksan mo lahat para maliwanag. Ayan. Kumusta na kayo dito? Ang ganda na ng bahay ni Violy. Oo. Kumusta, Nay?
Ah,
Kumusta?
kayo.
Po?
Ano daw? Ako si Daddy Frankie.
Makaiwa
Oh, pasyaran ko kayo.
Hmm.
Oo.
Siya, syempre, kumustahin ko rin si Violi. Ba't parang lumalaki yung tiyan ni nanay? Hindi naman.
Hindi naman po. Ganyan po talaga, opo.
Ah, ganyan pa rin. Ah, ganun talaga.
Mapula ng bintana ka.
Po?
Mapula ng bintana.
Oh, wala na yung bintana.
Wala na.
Okay, at least gumanda na. Masaya ako para sa inyo, tay. Kasi nandito na si Violi.
Oh, yun.
Naalagaan na kayo. Malinis na si tatay.
Ala, malinis.
Malinis na.
Hmm, pinakalian na.
Ah, pinakalian ka ni Violi.
Napuli.
Wajah.
Ay, hindi na po. Hindi na alis si Violi.
Hmm.
Dito na siya. Parang may pu- Violi, parang may phobia pa si nanay.
Ala kayo naman.
Parang <laughs> natatakot pa rin na iwanan mo siya.
Ala kayo naman.
Oh.
Violi, pwede ba tayo umupo? Gusto kitang makausap.
Doon na lang po.
Ah, dito na lang. O, sige, yan. Tay, saglit lang ha. Balikan ko kayo dyan. Tay, pwede patanggal yung sombrero mo, Tay? Ang pogi ni tatay. Ba- ba't nandito ka sa bahay, Tay?
Pogi.
Ang hilig mo magsombrero.
Ay, hindi.
Mainit! Eh, nasa loob ng bahay.
Ay, hindi.
Mainit. Okay. At tsaka ibang-iba na itsura ni tatay.
Mapulo bigat.
Parang lumakas nung nakasama ka na nila.
Opo.
Ano pinakain mo sa kanila? Ba't lumakas na sila?
Ano po, <laughs> mga ano din po, mga yung ulam gano'n po, tapos bilhan ko silang prutas, gatas, yung gatas yung favorite po nila lagi.
Hmm? Oo. Hindi. Ah, yun ang gustong-gusto nila ay uminom
Gata.
Gatas, opo.
ng gatas. Oo, maganda yun. At least, no? Masaya si tatay.
Masaya nun yung anak ko.
Mm-mm. Po?
Masaya nun anak ko.
Masaya ka, nandyan yung anak mo.
Oo, masaya.
Paano pag wala yung anak mo? Paano pag wala siya? Iyak.
Yung kayo,
Ay, ako. Eh, hindi naman araw-araw nandito ako.
pinasampo yo.
Ha?
Pinasampo yo diya.
Ay, masaya ka kasi pinasumpa namin. Hindi naman totally ako. Si Violi talaga ang nag-decide para umuwi. Naghanap lang ng trabaho noon.
Nahanap ng trabaho.
Oo. O, anong masasabi mo ngayon, Tay?
Mapikat yung bunga.
Ah, napiger lay abong. Oh, masaya ako. No? Kumusta naman si Violi?
Ayos lang naman po. <chuckles> Okey na po, malapit na po yung graduation po namin.
Kumusta pag-aaral? Kailan graduation mo?
Sa June po.
At is coming June.
Opo.
Congratulations.
Ayun po, dahil sa inyo po. <chuckles>
<laughs> Masaya ako para sa'yo.
Hmm.
No? Basta yun yung sinabi ko. Basta tuloy-tuloy lang. Alam ni God yung pangailangan ng tao. As long as nagtitiwala tayo kay God, Gagawa at gagawa siya ng paraan or mag, ha, uh, magpapadala siya or gagawa siya ng way, gagawa siya ng mga kasangkapan para makatulong sa iyo, sa atin, sa oras ng pangangailangan natin. At uh, yun, nangyari na.
Opo.
Eto na unti-unti. So, masaya ako para sa iyo. Nandito ako, syempre, kumustahin lang din si nanay, si tatay, kung anong kalagayan nila. At may dala akong bigas pa. Boys, pahingi ako isang sakong bigas. No? Kasi syempre, uh, may mga viewers tayo na nakaabang sa'yo.
Opo.
Kumusta na kaya si Violy? Kumusta na kaya yung pag-aaral ni Violy? Ayun. Tsaka syempre, uh, gusto namin na ipakita rin sa mga viewers natin kung ano nangyayari.
Opo.
Kumusta naman kayo dito sa mga kapitbahay mo?
Okey naman po.
Okay naman na, very good.
Opo.
Tibay na yung bahay?
Opo, matibay na po.
Matibay na.
Sa bagyo hindi na ano, hindi opo.
Oh, hindi kagaya noon. Sinong nakakaalala mga kababayan? Sino yung mga napanood? Yung unang-unang punta namin dito. Pero ngayon, awa ng Diyos, unti-unti.
Opo.
Ayan. So, salamat.
Thank you, thank you kay Lord po.
<laughs> Hmm?
Thank you po kay Lord.
Thank you kay Lord.
Tsaka yung mga tumulong din po, ta's kayo kayo din po.
O, ayan. Mga kabab- Oo.
<chuckles>
Mga kababayan, alam nyo kung sino po kayo na tumulong kay Violy sa bahay.
Op
Saludo po ako sa inyo, sir. Maraming maraming salamat po. Uh, mga kababayan, uh, hindi na namin pwedeng sabihin dahil yung ating uh, sponsor hindi na po nagpapabanggit. Basta masaya lang po talaga si Daddy Frankie na nakatulong tayo. Uh, kahit papano, ito napakalaking bagay na nangyari para kay Lolo at Lola, para din sa pag-aaral ni Violy.
Op
Kaya ito yung uh, sinasabi ng uh, Daddy Frankie, mga kababayan. Basta't nagtitiwala tayo kay God. At syempre, nando, nandyan din ang ating mga viewers, nandyan din ang ating mga followers na sumusuporta sa Team Daddy Frankie. Kaya, uh, at uh, believe din ako kay Violy kasi alam naman natin na samot-sari yung mga pakilapag dito, samot-sari yung nakiki- naririnig niya, pero hindi siya nagpatinag.
Opo.
Kumbaga, itinutuloy pa rin niya yung pangarap niya.
Opo.
No? So, at uh, pinaka-good news, this coming June is gagraduate na siya. No? Uh, after that, pagka-graduate mo, Violy, anong plano mo?
Ano po, ah, maghanap po ng trabaho po.
Mm-mm.
Galing. And then, ah, ah, anong masasabi mo naman? Siyempre, nakakahanga ka. Kasi gaya ng sinabi ko, after all, na mga samot-sari naririnig, pero nalabanan mo at eto nakikita natin nalalagpasan mo na. Halos abot kamay mo na yung tagumpay na makakapagtapos ka na. Anong masasabi? <laughs> Umiiyak na si Violy, mga kababayan, naluluha na siya. Kasi alam naman natin na sobrang hirap ng kanyang pinagdaanan. Noon pa man, pag pumunta sa Maynila si Violy para magkita kami, umiiyak na yan. Pero sinabihan, pinayuhan natin. Violy, anong masasabi mo sa nangyari sa'yo? At eto ngayon, sa tulong ng Panginoon, tulong ng mga sponsor natin, halos abot kamay mo na, magagraduate ka na. Pwede ba bigyan mo kami ng isang magandang uh, mensahe para kapulutan ng aral ng ating mga estudyante rin na kagaya mo, na walang sumusuporta pero pilit lumaban?
Um, una po kasi hindi ko po talaga in-expect, kasi sobrang hirap po talaga yung sitwasyon po namin. Tapos hindi ko alam na parang sa hirap ng buhay namin tapos hindi ko alam na unti-unti naabot ko yung panga pangarap ko po dahil nagtitiwala po ako sa sarili ko din po, tapos kay Lord po nagpapasalamat din po ako sa kanya, hindi po ko nawalan ng pag-asa. Tsaka inisip ko din po yung nanay, tatay ko, sila po yung parang lakas ko po, parang sila na lang yung iniisip ko para maging malakas po ko lagi. Parang yun na lang po talaga iniisip ko para maging successful po. Tsaka nagpapasalamat din po ako sa mga tumutulong din po sa'kin, mga naniniwala, gano'n po. Parang yung mga sinasabi nila sa'kin na bad, 'di ko lang po iniisip yun, basta ang iniisip ko yung pangarap ko talaga tapos sa ma nanay, tatay ko po.
Tama.
Kaya yun po, nagpapasalamat din po ako sa lahat ng tumulong ta's dahil din po sa inyo din po, nagpapasalamat din po ako.
Tumatayo balahibo ko. Masaya na ako na ganun.
Opo. Basta magtiwala lang po sila sa sarili po nila na kaya po nila yun, tsaka da nanay, tatay ko rin po parang gano'n.
Oo. Siyempre sila ang lakas natin, yung ating mga magulang. Kaya ang da, oo, ang daming taong uh, proud sa'yo.
Opo, kasi kung wala po sila Opo.
Kasi aminin man natin ang totoo, sinabi mo rin na ampon ka nila, pero hindi mo sila iniwan.
Opo.
Andyan ka pa rin. At alam mo ba na mas lalo kang pagpapalain ni God, mas lalo kang bibiyayaan ni God hanggat ginagabayan mo sila.
No?
Opo.
Oo, masaya talaga ako. So, nung, nung kalagitnaan na yung pag-aaral tapos ah, iniisip mo na halos wala ka ng pang-tuition, halos wala ka ng pamasahe, ano mga naiisip mo noon at naisip mo na ngayon na eto na, gagraduate ka na? Ano yung mga pinakamahirap na naging sitwasyon mo rin noon?
Siguro yung parang na-stress na po ko gano'n, ta's hindi ko na alam yung parang yung mga problema ko hindi ko masabi sa magulang ko dahil may sakit din po sila, parang sinosolo ko na lang po, gano'n po.
Na-stress. Opo.
Ta's si Lord kinakausap ko din po sila. Yun po, sobrang hirap po talaga.
Sobrang hirap. So ngayon, pero ngayon, masaya ka na.
Oh, masaya na din po. Kasi ga-graduate na din po.
Okay. <laughs> Oo, ngayon pa lang, kino-congrats na kita.
Ay, thank you po. <chuckles>
<laughs> Di ba mga kababayan? Masaya din ako. Masaya ako na isa tayo sa mga naging dahilan na may gagraduate tayong beneficiary. Kaya thank you talaga, Lord. So, wag na tayo mag-iyakan. <laughs> Kailangan magsaya tayo. At uh, Nay, Tay, kaya ako nandito dahil pinadalan ko kayong bigas, makabawas.
Oo, masaya. Oh, thank you. Salamat.
Ha?
Salamat.
Masaya ka ba, Tay? Gagraduate na si Violi?
Masaya. Oh, masaya.
Gagraduate na siya.
Ang credit, ang credit lah.
Pupunta na ng Maynila. Paano yan?
Inilah.
Magtatrabaho siya. Payag ka?
Basta ito kami linganan.
Basta hindi niya kayo kalimutan.
Kalimutan.
Oo. <laughs> Alam ni Violi yan, Tay. Huwag kang mag-alala. Lahat ng ito o ano't ano man ginagawa niya para po sa inyo. Kaya magtiwala ka lang kay Violi. Maging ako man, nagtitiwala ako sa kanya.
Oh, salamat.
Noon pa man, sa umpisa pa lang, alam naman ni Violi yung uh, mga payo ko na behind the scene.
Salamat. Sala oh, salamat.
Sabi ko, basta tuloy-tuloy mo lang yung plano, pangarap mo, basta wala kang inaapakang tao.
Opo. Opo.
Diba? Kaya saludo ako sa Violi. No? At syempre, syempre, uh, gagraduate ka, bigay din tayo ng ano, uh, pang pandagdag sa ano nila.
Thank you po.
O, Violi, magbibigay akong five thousand. Alam nyo mga kababayan, maliit-maliit, nagdadagdag, nagdadagdag. Matatapos at matatapos din yung problema. Matatapos at matatapos lahat.
Salamat.
Opo.
Saan at saan tutungo yan hanggat may tiyaga, may nilaga, no?
Thank you.
Opo.
O, yan.
Hmm, thank you po.
<laughs> Tay?
Salamat. Ako. Thank you.
Thank you. Ibang-iba na si tatay ngayon. Dati, hindi halos makapagsalita yan.
Opo.
Pag naalagaan sa pagkain, magiging okay.
Opo.
Si nanay lang talaga, ano? Si nanay hindi ba naisasakay sa wheelchair?
Opo.
May wheelchair, marami ang wheelchair sa bahay.
Aga,
Nasasakay po, pero minsan kasi 'pag upo sila mamaya gusto nang humiga.
Ah, mas gusto nilang humiga.
Pero 'pag kumakain na sila umuupo, minsan pinapaupo ko po sila, pero dun lang po sa ano, kwarto ko.
Ah. Oh. Oo. Doon na siya. Okay.
Kaluan nila.
Ha?
Nakalugar sa negosyo.
Ah, may wheelchair din dyan. Ah, okay. Okay. So, ayun mga kababayan, mga kabarangay, sana kung ano yung kaligayahan nararamdaman ni Violi, kaligayahan na nararamdaman ko dahil makakapagtapos na si Violi, ay sana ganun din po kayo na masaya. At ipag-pray pa natin na sa kanyang pagtatapos ay mga paghanap siya kaagad ng kanyang uh, trabaho. Mga paghanap siya ng uh, naayon para sa kanya. Okay?
Thank you po.
Thank you. Last message sa ating mga viewers.
Um Una, thank you po sa lahat ng mga sumusuporta po kay Daddy Frankie po tsaka sa'kin na din po yung mga tumulong po.
Thank you.
Maraming maraming salamat po. Tsaka masabi ko lang po, um, tiyaga lang po tsaka magtiwala po kay Lord, lahat po kakayanin po natin.
Yun.
Thank you po.
Ayan. Thank you so much. Maraming maraming salamat. Muli po sa lahat ng mga kababayan natin, O F W, sa mga sponsor ng uh, Team Daddy Frankie, uh, Team Rise Above, at saka kay Tita Honey S, Sir, uh, Sir Marcelo Benluan, ay, shout out po sa inyo. Maraming maraming salamat sa walang sawa ninyong pagsuporta kay Daddy Frankie, kay Ma'am Purisa Joy, uh, salamat po, tsaka kay Rosary Around the World, kay Istariray na laging nakasuporta sa premiere natin. Maraming maraming salamat. Sweet Charm, lahat po kayo na nandyan sa premiere na nasa baba. Maraming maraming salamat po. Saludo po ako sa inyo. Daddy Frankie po, anak ng Pangasinan. From Pangasinan po. Thank you. Bye-bye.
Bye po.
Paalam lang ako kay nanay. Nay! Okay ka lang dyan?
Oo. Oo.
Alis na po ako.
Ay, bye-bye.
Oo.
Ay, salamat.
Opo, nagdala ko ng bigas.
Ah, salamat na bye-bye. Makatulong siya kami.
Opo, at saka nagbigay ako pambiling ulam.
Mm.
Anong gusto mong ulam, Nay?
Ang gusto ko para lahat.
Ha?
Gusto ko namin.
Gusto mo lahat.
Mm.
Pabili ako ng ano, liempo.
Mm, salamat na magbalag.
Opo. Pagaling ka, Nay, ha?
Mm.
Mag- mag-pray ka lang, Nay.
<laughs> Mm.
Mm-mm. Ha?
Mm.
Okay. So, ayan mga kababayan, mga kabarangay. Ito po ang kalagayan ni Nanay. Hindi na po siya makabangon kung hindi siya ibabangon. Bibigyan ko rin sana ng wheelchair, pero ayon kay Bewley, mas gusto raw ni Nanay na nakahiga lang dito. Ah, bumabangon lang yan pagkakain. Hindi na talaga kaya ng kanyang katawan. Nagpapampers na po si Nanay. Pero naalagaan pa rin, no? Kaya maraming maraming salamat. God bless, Nay. Bye-bye po.
Bye-bye.